Araw-araw ka nagtitinda.
Opo.
Siya, ano tininda mo ngayon?
Pako po.
Pako na naman. Sino nangunguha ng pako?
Si Papa po.
O, sabi mo si Papa mo, di nag- ano trabaho ba ni Papa mo?
Nag-uuling po.
Ah, nag-uuling siya. Naubos na yung tinda mo.
Opo.
Di ba binigyan kita kahapon? Ubos na agad yun. Ninyo? Ilan kayo nakakain sa bahay?
Ano po? Pito po.
Ha? Ilan kayo magkarapatid?
Apat po.
Apat. O, ba't naging pito kayo? Ay, ma'am.
Nagdating po si Lola.
Ah, di ba? Di pito kayo. Ay siya. Siya yung napagkuhanan mo. Mamaya, napagkuhanan mo nung nabintahan mo, tapos ibibili mo siya ng bigas. Ay siya. Sipag mo talaga. Ilang araw ka nagtitinda?
Opo.
Ay. Tapos kukuha ka uli ngayon ng isang kilo na bigas.
Opo, mabili.
Ah, bili ka ng bigas. Ay siya. So, bigyan na lang kita. Aanin mo yung pera na yan. Na yan, na kuha mo na yan.
Ano po?
Mar, takalan mo nga ito. Takalan mo ito ng dalawang kilo
Ano yun kaya?
na bigas. Saan ba ang bahay mo?
Doon po sa may Purok Dos.
Saan yun?
Doon po po oh, sa
Purok dos ng...
Kabusay po.
Ay, malayo yun. Nadaan, nalakad pa?
Sa kain po.
Hindi, pagdating doon sa tinampo, nalakad pa.
Nasa may labas lang po ang bahay ko.
Ba't pag nanalo ko sa luto, bibigyan kita isang sako ng ani. Para hindi araw-araw, ano po, ta tandong. Ano oras ka naglalako?
Ano po?
Ha?
Tanghali po.
Tanghali.
Opo.
Nangunguha muna ng pako bago nakuhan.
Opo.
Saan banda sa Kabusay yung bahay mo?
Doon po sa may Purok Dos pa po.
Sa may?
Sa may Purok Dos po.
Sa may Purok Dos.
Opo.
Siya. Kaya pag nagtama ako sa waiting, bilang kita ng kuwan sa sakong bigas. Gusto mo nun?
Opo.
Isang sako para hindi na twenty-five, seventy-five lang.
Kano ka to? Nagtataibig niya rin eh.
Hmm? Oo.
Tapos eh,
Yung dalawang kilo, isang saingan nyo lang yun.
Siya nga.
So, kailangan mo magbenta niyan. Anong ginagawa ni Papa mo pag uling ng yung kahoy?
Nag-uuling po. Naggatong na nga po kanina. Bukas po ang hango.
Rika, ilang taon ka na, Rika?
Ten po.
Ah, ten ka na. Nag-aaral ka?
Up.
Eh siya, ilan kayo mga kapatid? Ilan nga kayo mga kapatid?
Apat po.
Apat. Puro kayo babae, lalaki.
Mga babae po.
Lala, pas ikaw panganay?
Up.
Eh, si, anong ilan ang edad ng panganay nyo?
Ay, hindi po si Ate Janice po. Grade three po.
Grade three? Ilan ang edad ng grade three?
thirteen po.
Mga thirteen. Ikaw, eight. Ah, ten.
ten.
Oo, oh, nga ni. Ay siya.
Tapos ngayon, masakay ka na ng tricycle. Ay, ay, siya. Eh, sige na. O yan, bigyan na muna. Kahapon binigyan na kita. Tapos ngayon, sige lang. <laughs> Bigyan na lang kita ng isang sako, ano, para di ka na araw-araw, ano? Kaya ako pag tumama ako sa waiting sana. Sige na. Ingat ka dyan sa paglalakad dyan, ha? Sige na. So yun, guys, araw-araw yung dumadaan dito si Rica. Naglalako siya ng gulay, pako, minsan langka. So kung ano-ano nilalako ng bata rin araw-araw. Tapos siyempre, bakasyon ngayon. Araw-araw dumadaan dito. Minsan, uh, naawa na lang ako. Sabi ko, ba't naglalako ka? Tapos ang dala niya mga barya na lang. Ibibili daw po ng bigas. Ibibili daw niya ng bigas. So, binibigyan ko siya <laughs> araw-araw, dalawang kilo. Tapos na naman siya ngayon dito. Ina- ino-offer naman niya ako nung sabi ko, ilako mo na lang yan. So, balik siya dito. So, binigyan ko na naman siya kasi, ayun, pito daw silang kumakain sa sa bahay nila. <laughs> Nagkaroon na ako ng anak <laughs> na sinusuportahan. Tapos minsan dumadaan yun dito na nanghihingi siya ng pamasahe daw kasi yung, yung, yung pera na pinagbintahan niya parang kung lang yung ibibigay niya dun sa papa niya. Ganun. Kaya naawa man ako dun sa bata na yun, nasipag guys. Uh, bata pa lang naghahanap buhay na para sa <laughs> pamilya. So araw-araw yung may dalang timba. Dumadaan dito ng umaga nakikita ko tapos puno ng pako yung kanya sabi. Nadaan, nadaan naman din sa akin. Sabi, sige na, maglako ka na. So yan, <laughs> ganun lang guys. Na-share ko lang yung oh, yung bata na yon kasi napakasipag talaga. Napakagandang bata pati. So yun, tumutulong na talaga siya sa kanyang mga magulang. So bihira ang ganun mga bata. So yun, tumutulong sa mga magulang para lang yun, meron silang makain, hindi siya naglalaro, talaga nagtatrabaho siya everyday, dumadaan dito. Kaya naman deserve naman talaga niya na yun, tulungan. Kahit ganun pamamaraan lang, uh, maliit na bagay lang naman yung binibigay ko, sakto na yun. So yan guys, na-share ko lang sa inyo. Yeah. Ganun lang tayo guys, uh, keep ko lang tayo, uh, humility. Pag may mga ganun na nakita tayo, so <laughs> tulungan natin sila kasi nakakaawa naman, di ba?